Niloko ka nila! Bakit ba ang dali-dali nun para sa'yo nakalimutan?
Kung sinabi ng kapatid mo na may nararamdaman na siya kay Eric, sino ako para pagdudahan siya?
Bakit ganon? Bakit pag si Hope ang dali-dali mong makalimot?
Anak, hindi totoo yan. Pantay-pantay ko kayong patatawarin sa mga kasalanan ninyo dahil mga anak ko kayo.
Hindi namin hahayaan na takutin ka ni Gladys.
Ang tanging hiling ko lang ngayon sa Diyos, yung bang pagising niya, wala na yung galit sa puso niya.
Gusto ko sana mag-sorry sa'yo. Nagawa mo pang magsinungaling para sa akin, Hope.
Ate, alam ko naman gagawin mo din yun para sa akin.
Ipangako natin sa isa't isa, no more lies. Sa'yo, sa akin at kay Joy.
Ate, I promise.
Uy, thank you dito ha. Sorry, wala akong regalo sa'yo.
Oo nga eh. Wala na ngang regalo. Busted pa ako.
<laughs> Sorry.
Hindi. Okay lang. Alam ko naman pag talo na ako eh. At least, pwede pa rin tayo maging friends, diba?
Oo naman! Tagal na nating magkaibigan, di ba? Ikaw lang naman tong umayaw sa friend zone.
Hindi mo naman ako masisisi. Lungkot kaya dito sa friend zone. Parang sa Alaska, nakaka-depress.
<laughs> Grabe ka naman.
Sige na nga. Pero, pwede ko bang ituloy sa iba?
Ha? Kanino naman?
Kay Julie sana.
Ah, oo naman! Naku, ako pa maglalakad sa'yo sa kanya.
Talaga?
Oo! Close kaya kami nun.
Aha! Eto ba yung secret hiding spot mo?
Hindi naman. Malayo kasi sa bahay, so malayo sa tao.
Sarap naman dito. Ikaw ha? Tinataguan mo sila, no?
Okay lang yan. Alam mo ba nung bata ako, meron din akong secret hiding spot sa amin sa probinsya sa Ilocos.
You mean Tuguegarao?
Tuguegarao, Ilocos, pareho lang yun. Alam ko na, yun nga!
Alin?
Kamukha mo yung ex-boyfriend ko.
Talaga?
Oo, pareho kayo ng edad nung naging kami. Patingin nga, ay.
Ah.
Sorry. Masakit? Wait, gusto ko talagang malaman kung pareho kayo ng mata ng ex-boyfriend ko eh. Hmm, medyo mas dark brown lang yung...
May? Sorry. Mylene! Mylene! May! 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 Sandali, sandali, sandali!
Pre, pabayaan mo na si Mylene!
Uy, huwag ka nga makialam dito!
Tama na! Sorry, Dean. Sige na. Kaya ko na to.
Sure ka?
Oo. Ako na bahala. Salamat, Dean, ha? Ano ba? Ha? Di pa nga gumagaling yan nasa mukha mo. Gulo na ulit hanap mo?
May, yung nakita mo kanina, wala yun, okay? Aksidente lang yun.
Aksidente? Ano yun? Dumulas ka diretso sa bibig niya? Huwag mo nga ako pinagloloko, Noel!
Di ba galit na galit?
Nakikita ko nakipaghalikan ka sa ibang babae, bakit ako galit?
Nagsiselos ka ba, May?
Oo! Nagsiselos ako, Noel. Alam mo, naging patient ako sa'yo nung una eh. Dahil alam ko ang dami mong pinagdadaanan. Yung sa daddy mo ngayon kay Miss Love. Pero naman, Noel! Wala pa isang linggo dito si Andy, halos nabaliwala na ako sa'yo!
May, sorry, hindi ko naman alam.
Yan ang problema sa'yo eh. Sa sobrang self-absorbed mo, wala ka na alam sa mga tao sa paligid mo. Para akong tanga dito. Hintay nang hintay para sa'yo. Ang tagal-tagal ko hinintay, Noel. Naiangat mo naman yung ulo mo at makita mo ako. Pero wala eh. Invisible ako sa'yo.
Para lang akong tanga dito, hintay ng hintay, para sa wala. But you know what? Thank you for letting me know my self-worth, Noel. Ayoko na, Noel.
May, May, sandali lang. May, sandali lang, sandali lang, sandali lang.
No! No! Ayoko na.
Oo, tama ka. Okay? Ang dami kong issues. Ang dami kong distractions. Hindi ka invisible sa akin. May, sorry kung feeling mo na baliwala kita.
Ayoko na, Noel.
Please. May, please.
Please, please. Ayoko na. Ayoko na.
May. May.
Ayoko na, please.
May! Maylene!
Ay! Cocktail, cocktail! Naku, alam mo si Joy magaling sa ganyan, di ba?
Eh, pero auntie, talaga po bang ilalapit natin si Miss Joy sa alak ngayon matapos nung, alam niyo na.
Alo, alam mo na? Alam mo na, bawasan mo yung pagkachismosa mo. <laughs>
Kaya nga hayaan niyo na ako gumawa nito. Kasi nga, nag-bartending ako dati, ano? O, ito, taste test, Mang Jose.
Ah, nako. Eh, salamat. Matagal na ako hindi tumitikim ng alak eh.
Mang Jose, huwag kayong mag-alala. Puro juice yan. Konting-konting alcohol ang nilagay ko. Sige pa ho, Mang Jose. Hindi niyo malalasahan kapag konti lang eh. Dapat mga dalawa, tatlong lagok para ho talagang malasahan ninyo yung timpla ko.
Hmm. Alam mo, okay siya, Andy, kaya lang medyo matamis.
Ano, Mang Jose? Comments? Suggestions? Violent reactions?
Um, tama si Kitty. Uh, medyo matamis, pero <laughs> okay na rin to kasi konti lang ang alak.
Di ba ho? Hindi niyo nalalasahan. Puro juice yan eh.
Oh, ayan, Andy.
Very safe.
Kung ako sa'yo, dagdagan mo pa yan ng konting alak. Experiment more.
Pwede, no? Pwede.
Kaya lagyan mo ito mga, mga ginger, ginger, ganyan.
Mga ginger para mas fresh.
O sige na.
Ano yan?
Sige, sige. Ay!
Ay.
Ang aga-aga naman ata niyan. At ikaw? Naku, hinay-hinay ka lang. Hindi ka nasanay sa ganyan. Baka maliwanag pa, knockout ka na.
Madam, nagpa-practice lang ho kasi ako.
Ah,
Pinapataste test ko sa kanila para mamaya perfect na ho yung timpla ko.
ah, speak of maaga pa, madam. Ah, baka gusto mong cancelin na natin itong Noche Buena para hindi naman masayang itong mga pinamili kong mga ingredients.
Bakit parang pakiramdam ko ako lang ang excited para sa Noche Buena mamaya?
<laughs> Hindi naman sa ganun, madam. Eh, ang feeling ko lang kasi baka masayang tong paghahanda natin at mauwi lang sa awayan, iyakan, barilan, o kaya all of the above.
Ay, naku, Pakito. Yan naman kasing problema sa'yo. Kulang ka sa pananalig. Wala tayong kontrol sa mga bagay-bagay. Ang kailangan natin ay magtiwala sa Panginoon at magiging okay na ang lahat.
Grabe, Panginoon na.
O sige na, magligpit na kayo dyan at mag-ayos kayo para sa mamaya.
<laughs> Sige po, madam. O, Julie, alam mo na, balatan mo na lahat to. Tsaka to, nasa pwesto mo, alam mo na.
Eto na.
Oh, ito pa, ito pa, Julie.
Opo, eto na nga eh. Eto na.
Oh, go. Ay, ano kung alam mo?
Saan na yun?
Ubusin niyo na yan. Gagawa ulit ako ng bago.
Alam mo, ha? Konting vodka. Alam mo, maglalabas ko ng maraming alak, marami pang vodka dyan si madam.
Dadagdagan ko po ito ng konting-konti para ma...
Oo. May vodka, may... Oh, matamis pa rin itong lagi. Pero, bongga, ha?
O, may pahabol pa.
Thanks, Ma.
Hope, bakit?
Wala lang, Ma. Hindi ko alam kung dapat pa ba natin i-celebrate yung Christmas. Sa dami ba namang nangyari? I mean, hindi pa natin nahanap kung sino talagang kumuha ng kwintas ko. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin sa kaso ko. Kung maabswelto ba ako o makukulong. At si ate at Joy. Hindi natin alam kung anong iniisip nila. I'm sure traumatic para sa kanila yung nangyari sa kanila.
Naiintindihan kita. Ngayon pa naman dahil sa COVID, marami ding nag-iisip ng mga pamilya kung magse-celebrate pa sila. Dahil nawalan sila ng mga trabaho, mga magulang, anak, kapatid. Pero I don't think na meron namang mga pamilya na magse-celebrate na walang problema. Ako, naisip ko lang marami tayong pwedeng ipagpasalamat. And that's worth celebrating. Lalo na yung kompletong mga anak ko. Ang wish ko lang naman talaga ay magkasama-sama tayo. At natupad yun this year.
I'll always be here for you.
Thank you.
Faith, hinahanap pa nga pala ni Kitty. May tatanong daw tungkol dun sa recipe mo.
Sa recipe? Ay, naku, yan talagang si Paquito. Jose, nakakailang ka na niyan?
Ha?
<laughs> Hindi ko nga alam na mahilig pala to sa cocktail si Mang Jose. Akin na nga yung isa, Mang Jose. Thank you. Ay, naku, pupuntahan ko muna si Kitty.
Ay, hindi naman talaga ako mahilig dito eh. Minsan lang. Tsaka ano to? Puro juice.
<laughs> That's true. Juice lang naman to. Um, Mang Jose, may balak ka na ba kay Mama?
Ah, uh, oo. Lalo na ngayon nawawala yung mga papeles ko tsaka yung laptop. Mas mabuti siguro kung sa akin na talaga marinig ni Faith ang buong katotohanan, ang buong kwento.
Pwede bang bigyan mo muna ako ng ilang araw? Kausapin ko lang mga kapatid ko para sabay-sabay na tayong umamin kay Mama, Mang Jose.
Ibig sabihin, palilipasin natin ang Pasko?
Sana ho.
O sige. Pero Pasko lang, ha?
Noel, anak, mag-usap naman tayo, please.
How you wanna talk? Nasaan ka nung ako yung gustong mag-usap tayo?
Anak, please. Sana naman maintindihan mo kung bakit mahirap para sa akin ang pag-usapan ng tungkol sa tatay mo. Hindi naging madali para sa akin kalimutan lahat ng pananamantala niya sa akin noon. Anak, naiintindihan ko. Alam ko masakit tuwing hindi ko sinasagot yung mga tanong mo. I'm sorry. I'm selfish. Pero please, sana naman intindihin mo rin.
Ang hirap kasing kalimutan at ibaon sa limot lahat ng masasakit na nangyari sa akin noon.
Paano ako, ma? Paano ko malilimutan yung katotohanan na na produkto ako ng suffering mo? Na nabuo ako hindi dahil sa pagmamahal, ha? Kundi dahil sa mga sakit na dinanas mo. Na hindi mo ako in-expect, na hindi mo ako ginusto.
No, anak, please. No, hindi totoo yan. Anak kita. Mahal na mahal kita, anak.
Paano mo ako mamahalin? Sinira ko buhay mo, di ba?
No, Noel, no, no. Hindi ikaw ang sumira ng buhay ko, anak. Anak, you're the best thing to happen to me. Anak, mahal na mahal kita. Anak, walang mali sa'yo, walang kulang sa'yo, anak. Hindi ka tatay mo. Mabait ka, mabuti ka. Anak, anak din naman kita. You're my son. Galing ka rin naman sa akin.
Okay, sabi mo eh.
Noel, ano ka ba, anak? Anak, maniwala ka. Walang kulang sa'yo. Anak, walang kulang sa'yo. Anak, maniwala ka, anak. Anak, look at me, Noel. Look at me. Listen to me. Walang mali sa'yo. Walang kulang sa'yo. Hindi mo kasalanan to, anak. Hindi mo kasalanan to.
It's not your fault.
Ba't wala akong maramdaman? Kung talaga wala akong kasalanan, eh. Ba't pati ako pinaparusahan mo? Hirap na hirap ako lumaki na wala akong tatay, pero anong ginawa mo? Wala! Pinabayaan mo ako na magdusa, mag-isa, tas ang dami-dami mong tinatago. Lumaki ako na walang ama! Di mo ba naiintindihan yun? Tapos sasabihin mo, walang kulang sa akin.
O, dito nyo dalhin yung mga pagkain, no? May steak dito. Galing!
Tara, pupunuin natin yan, Mang Jose.
Auntie, pengi pa please.
Sure, Manang Kitty. Punuin ko, ah.
Oh, yes, of course.
Pakito.
Hmm? Madam?
Parang napapansin ko ginagawa mong tubig yung punch, ha?
Tam naman, pagbigyan mo na ako. Pasko naman. Nagawa ko naman ang lahat ng trabaho ko. Tingnan mo naman ang mga niluto ko. Talbog ang mga paparty ni Mayor. At saka, bihira lang naman akong, what's the word? Tipsy. <laughs>
O sige na nga, mag-ingat ka, ha?
Mm-hmm.
Ay, naku. Jose,
Mm.
baka hindi ka umabot ng alas dose niyan.
Madam, alam mo naman yan si Mang Jose nung araw, tumador din yan. Aminin mo yan, may nilasenggo yung lolo mo noon. <laughs>
Ay, naku, iba na yung lakad eh.
Pumesto na kayo dyan. Pumesto. Mm.
Tama naman.
Mama. Oh, niluto ko yung paborito mo, ha?
You look so good, Mang Jose.
Salamat.
Andy, dito ka na.
Mm-mm.
Join us, come on.
Oh, Loda, dyan siya talaga?
Kitty, special guest natin si Andy, kaya be nice, ha?
Mm. Okay. Tsaka sarap ng punch mo. Pero sa'yo.
Sabi ko sa'yo eh.
Mm-mm.
Okay? I think it's about time na magdasal tayo. Let's hold hands and let's give thanks to the Lord. Lord, thank you for the feast that is before us and bless the hands that have prepared them. Lord, salamat po dahil sa kaarawan ninyo na maaari naming ipagdiwang. Salamat sa mga pangarap namin na natupad na magsama-sama muli. Paano ang Pasko, Lord, kung wala kayo? Salamat at meron din tayong love, hope, and joy. All because of you and your birthday. Thank you, Lord. Amen.
Amen! <laughs> Merry Christmas! Oh, kain ka na. Oh, ay, oh, Julie, serve mo siya. Oh, oh, may bigyan mo si Noel. Mm.
Tingnan mo rin.
Sige lang.
Kamayin ko na lang.
Busog ako. Kanina pa ako kumakain sa kusina mo. Huwag niyo ako intindihin. Tinikman ko na lahat yan kanina.
Noel! <clears throat> Merry Christmas!
Thanks, Tita Ninang. Ano to?
Oy, oy, oy. Alam mo, dapat, Hope, dalawang regalo mo kay Noel. Isang bilang tita at isa bilang nina. Ang kuripot mo naman.
Ito yung pangalawang regalo ko.
Hmm?
<laughs>
I love you.
Oh, eto, oh, Kitty, regalo mo.
Wow! May regalo ang auntie ko!
Siguro makeup na naman to, madam, no? Takang-taka ako, lagi mo ko binibigyan ng makeup. Eh, halos hindi naman ako nagme-makeup.
Oh, oh, hindi nagme-makeup.
Nasaan na nga ba si Jose?
Ah, nandiyan lang po siya kanina, Lola Faith.
Ay, baka po nag-C R A sa dami po nang nainom niya.
I am sure.
Ay, naku, mamaya na lang siya. Oh, eto, Mylene.
Ah, thank you, Lola Faith.
May pahab.
Merry Christmas. Thank you po.
<laughs> Oh, para sa'yo, Julie.
Si Andy po yata yun.
I'm so sorry. Patuloy pa ako na magnanakaw dito.
Hindi mo naman kasalanan, anak, yung magmahal at magtiwala. Parang ako, tagal ko nang kilala si Jose. Akala ko alam ko na ang pagkatao niya. Yung pala, may matutuklasan pa rin ako. Isa lang na-realize ko, kayong tatlo lang ang pinakamahalaga sa akin. Alam kong hindi niyo ako lolokohin.
Madam, meron pa isang regalo para sa'yo dito. Ito natira.
Ano galing yan?